Labing tatlong kahulugan ng upuan sa panaginip. Una, nakakita ka ng upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pangangailangan para sa pahinga o pagpapahinga sa buhay. Pangalawa, nakaupo ka sa upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nasa isang sitwasyon na nagpapakita ng iyong kasalukuyang kalagayan. Ito rin ay nagpapahiwatig na kailangan mong magpahinga o magmuni-muni. Pangatlo, bagong upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula, oportunidad o pagbabago sa iyong buhay. Pang-apat, lumang upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga nakaraang karanasan, alaala o pag-aalala na hindi mo pa nalalampasan. Panglima, sirang upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kakulangan ng suporta o hindi pagkakaroon ng matatag na base sa iyong buhay o sitwasyon. Pang-anim, gumawa ka ng upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagsusumikap na magtayo ng isang matatag na pundasyon para sa iyong sarili o mga plano sa hinaharap. Pangpito, maliit na upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kakulangan sa espasyo o pagiging limitado sa isang sitwasyon. Pangwalo, malaking upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kapangyarihan, awtoridad o isang posisyon na may malalaking responsibilidad. Pangsyam, gintong upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng maraming biyaya na darating sa iyong buhay. Pangsampu, kahoy na upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalikasan, pagiging simple at isang matatag na base sa iyong buhay o mga desisyon. Panglabing isa, plastik na upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging magaan, pansamantalang kaligayahan o isang bagay na madaling masira o mawala. Panglabing dalawa, semento na upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matibay at matatag na pundasyon, isang matibay na desisyon o sitwasyon na hindi basta-basta matitinag. Panglabing tatlo, bakal na upuan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang katatagan at tibay, ngunit maaari rin itong magpahiwatig ng pagiging matigas o hindi nababago. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.